Poor ang tingin ninyo sa galunggong o GG. Abay, huwag ismulin ang isdang yan. Dahil alam niyo bang inaangkat na pala natin mula sa China at Taiwan ito? Christina Lazo, ikwento mo.
Imported na sibuyas, imported na bawang, at ngayon, imported na GG. Kung hindi man made in China, made in Taiwan. Sa unang tingin, hindi mo makikita ang pagkakaiba ng dalawang galunggong na ito. Pero ang mas maliit, huli ng ating mga mangingisda. Ang nasa taas, imported. Base sa datos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, halos 800,000 metric tons ng GG ang inangkat mula sa China noong 2011 dahil kapos ang supply. Posibleng dahilan nito, wala nang mahuling isda sa 36,000 kilometer nating coastal line. 1999 pa legal ang pag-import ng GG, pero hindi pambenta sa palengke kundi para gamitin ng ilang kumpanya na nasa processing.
Ang pinagbibigay po naming permiso sa pag-import ng isda ay para lamang doon sa mga processors at mga institutional buyers.
Pero kahit bawal, ibinebenta pa rin ito.
Mas mabili yung frozen kumpara sa sariwa. Kasi mas mura siya.
Sabi ng BFAR, safe naman itong kainin at halos pareho ang lasa, yun nga lang mas mura ang imported GG. 120 to 130 pesos kada kilo ang local na GG, kumpara sa 80 pesos kada kilo mula sa Taiwan.
Walang kalasa-lasa frozen yun.
O halimbawa, wala kang pambili, kasya lang ang pera mo, eh di sa mura ka na makakabili.
Aminado ang BFAR na wala silang kakayahang pigilan ang pagpasok ng imported na galunggong sa mga palengke dahil sa kakulangan ng tao at regulasyon na nagbabawal sa pagbenta nito. Sa ngayon, posibleng pagkansela lang ng permit to import ang pwede nilang ihain laban sa apat na kumpanyang pinaghihinalaang nagbabagsak ng imported na galunggong sa mga palengke. Christina Lazo, News 5.